At ayan na nga mga kasandugo, kasalukuyan natin binabagtas ang daan papuntang Baclaran mula Sucat, Parañaque. Ayan po ay malapit na tayo sa Baclaran. Ayan, marami na pong pagbabago ang kalsada. Bagamat alam natin ang mga main road, kaya lang yung mga intersections ay marami na pong mga pagbabago. So medyo nalito po tayo sa ating destination. Ganun pa man, natunton pa rin natin. Nagtatanong-tanong lang tayo sa mga kapwa natin riders para tayo ay makarating sa ating paroroonan. Ayan.
Good, good, good.
At ayan na nga mga kasandugo, nakarating na tayo ng Baclaran. Ayan nga po, pumarada muna tayo rito sa isang parking space. Ayan, ano po yan, pay parking po yung ating pinaradahan. So ayan, nakarating na po tayo rito sa Baclaran.
Alright. Ayan mga kasandugo, nandito ngayon tayo sa Baclaran. Ayan. <laughs> Grabe yung aming adventure. Biyahe lang kami ng biyahe. Basta takbo lang ng takbo. Kahit di namin alam pupuntahan. Bahala na. O ayun, nandito tayo ngayon. Nakarating tayo dito sa Baclaran. Kasi dito sa Manila, alam ko
Window shopping, window shopping.
naman yung mga main road. Kaya lang marami nang nabago. Marami nang mga nagbagong daan.
So, kaya medyo nakakalito lang. So far, oh, so, eto po, ayan, ang Baclaran Church. Oh. Ayan, Baclaran Church. Ang daming tao ngayon dito. So, ang purpose natin ngayon ay, ano ba ang purpose natin? Bakit tayo nandito?
Maghanap ng ano, ng pet.
Ayun, maghanap ng anong pet, maghanap daw ng aso. Puppy. So, ano kaya kain muna tayo ng kwek-kwek? Hindi ka kumakain ng kwek-kwek, no? Mayaman ka kasi. Kami lang mahihirap pag kumakain ng kwek-kwek. Ayan, before anything else, syempre, narito tayo ngayon para kumain ng kwek-kwek. Siya, ha? Ayan, dito tayo ngayon para kumain ng kwek-kwek. Kuha ka na ng ano, cup. Ayan. Ito, ito, ito sa taas. Ayan. Lagyan mo dalawa. Dalawa agad para okay.
Initin natin, ma'am. Gusto mo ba?
Oh, initin niya, pakiinit na lang, boss. Big. Hindi na ininit. Ah, di na. Ilagay mo dun. Ayan. Isa pa, isa pa, isa pa. Lagyan mo pa.
Isa lang. Tig-isa lang tayo.
Dalawa sa akin. Oh, isa pa, boss. So, ayan. So, nandito tayo ngayon sa Kwekwekan. Ayan. Baclaran. Ayan, saan tayo? Baclaran yan, ah. Baclaran. Alright. We're here in Baclaran. So, ayan, ah. So, ang purpose namin mga kasandugo ay maghanap kami ng puppy. Ayan, ah. Kasi itong aking prinsesa mahilig sa aso. Eh, kung ako lang, eh. Pero ito kasi mahilig sa mga pet. Kaya yon. Nandito kami ngayon para maghanap ng mabibiling aso or tuta. Ayan mga kasandugo. Siyempre, pag tayo pumunta rin sa Baclaran, hindi natin pwedeng mamiss tong kwek-kwek. Eh! Oh! Anak mo, ito yung anak ko talaga kung saan saan nagpupunta. Asan bang nanay mo? Ha? Sabi ko sa'yo, pumirmis ka lang sa bahay natin. Saan ka nagpupunta eh? Asan kuya mo? Wala.
Antigin mo.
Mamaya, mamaya. Makakain lang. Kain lang muna si Tito, ha? Standby lang dyan.
Ah.
Kasi sabi ko sa'yo, marami akong kaibigan dito.
Pagkalangaling mataas din. <laughs> So ayan mga kasandugo, nandito tayo ngayon sa Baclaran. At yung ating Honey My Love So Sweet ay pumipili ng ayan, alagang aso.
Ito, ano to? Ay, parang gusto niyo mo po. <laughs> Wait lang ako ng mga likod.
Parang nang ayaw nang humiwalay sa iyo ah. Ano? Ah. Go, bahala ka dyan ha.
Ganda-ganda na mukha niyan, ma'am.
Ah, asan yung blue eyes ito? Blue eyes.
Saan?
Oh, healthy yan, healthy. Ito naman isang to. Ayan, gusto mo yan, may vet card, ayan, oh.
Ah, ayan. Ayan, blue eyes.
2.5 lang ito.
Veterinary card.
Ano to, babae?
Babae, oh.
Ayoko ng babae.
Ma'am, ang laki naman yan, ma'am.
Malandi kasi pag babae.
Ganyang kalaki yan, oh. Pag mga labrador lang, hindi obra yan. Malaki yan, kailangan kapwa Bernard din niyang magano sa kanya. Ganyan kalaki katawan yan, ma'am.
Ano ito? Bernard?
Nasa Baguio.
Yung malaki, as in lumalaki siya.
Oo. Kita mo yung isang buwan sa linggo pa lang yan.
Hawak-hawak ng apo ko yung tatay niya.
Dapat na ako, papakita ko sa inyo sa tatay niya, ang laki. Ang laki ng apo ko, hanggang dito siya.
Ah. Uy.
Ano kinakain po nito?
Pagdating
Po?
Deep root puppy.
sa ganyan, ako eh.
Haluan mo lang ng konting kanin.
Kasi si nanay naman na.
Gusto mo ito, blue eyes, yan.
Blue eyes. Ay, babae rin, no?
Wala pang buntot. Oo, wala pang buntot. Ito naman lalaki. Ito may vet card namin.
Ganito yung kay Hana, di ba?
Ayan o, lalaki yan. Napakabait niyan. Marunong nang kumain sa CR yan.
Ha?
May CR. Magti 3 months na yan, ma'am.
Ewan ko magkano.
Ang inang baliw ka! Hindi to bagay dun sa mundo.
Ah. Ay, grabe ang mata ng pusa, oh. Cute ng pusa.
2.5 lang yung blue eyes yan.
So, kaya ang ganda ng mata.
Sila din ako pagka nandun na sa inyo yan. Ang 2.5.
Wala na eh.
Yung isa, oh, malaki na kasi.
Ito, bantay sa syota niyo, oh. Nagloko, baka mo makagat mo yan, oh.
Grabe yung mata ng tuta, nakatakot. Ah. Eh, babae rin yun eh. O, ikaw mag-decide. Okay. Ha?
1.8.
Oh, kaya ng 1.5 yan.
Anak nila lalaki.
Ano nga to? Ay, magkano po dito?
1.8 na lang mo. Patawad ka ng 700. Meron naman kasi budget.
Malaki na kasi.
No, edi ikaw.
Maganda na ako nag-aan.
Ang pagka... Beef, ano tawag yan? Beef pro? Beef pro puppy ang pagkain? Yan. So, ang pagkain pala niya na ay beef pro puppy.
Ano po, face ko po, para kung sakaling may problema, di, maano nyo,
Alright, ayan, finally. Yan, si Honey My Love So Sweet, nakabili na ng kanyang tuta. Ayan, meron na akong sisipa-sipain sa bahay. <laughs>
Hindi ka nasisipa-sipa. Kaya pala bumili ng kakampi. Ano pa naman yan? Malayo may motor ka, malayo pa kilala ng to.
So ayan, nakakuha tayo ng maraming tip tungkol sa pag-aalaga nitong tuta.
Ano ba, nagkaroon ka ng inspection para sa ganyan. Lalagyan po ang medical. Ingatan sa pagkain.
Medical.
Ayun, mawawala na yan. Kaya lang yung aso, hindi magbubuntis yan. Tataba lang ng tataba.
Ayoko po kasi magbuntis siya.
Ay, ayun, ganun na lang gagawin nyo. Tatlong beses lang naman yung gagawin nyo, wala na, mapapakon nyo.
Medical.
At ayan na nga po mga kasandugo, tapos na ang ating misyon. At tayo po ay nakabili na ng puppy. So sa mga sandaling ito, tayo po ay pabalik na sa Multinational Village Parañaque. Sobrang traffic mga kasandugo. Kasi this time ay rush hour na po. Kaya grabe ang traffic. Sobra.
Labasan na ng mga estudyante, school pala yun.